Ayan guys, uh, aakyat kami dito sa taas. Eh, nagkakalabugan. Dito. Ay, mga kasama kami. Ayan. Umakyat na kami dito sa abandonadong, abandonadong Chinese school.
Eh, wala mag pag ma matawid sa mga tabla, di ko magdaro.
Hmm. Ayan. Ayan, umakyat na kami. Ako. Medyo delikado na pala to dito. Anong ginagawa nyo? <laughs> Ayan. Kung nakikita nyo, andito kami sa taas. Yo, mapagpalang hapon po sa inyong lahat, mga Team Kabisig Kalinga Partner, Los Bimin, Hello Love Team. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nandito pa ako sa Chinese School na kung saan ito po ay um, sabi nga nila, kinakatakutan na. Uh, papasok ako dito sa Chinese School na to dahil uh, heritage na po to or abandoned na na eskwelahan itong building na to. Uh, pasukin natin, samahan nyo pa ako guys. Pasok tayo. Bukas yung gate. Ang dumi na. Ito tayo. Sara natin. Uy, may tao. Andun si Patrick. <laughs> Andito ho kami sa loob ng Chinese School. Ayan, uh, itutur ko kayo dito. <laughs> Pre, anong year to um, ginawa? Alam mo ba to?
Ah, seventeen oh something.
nineteen nasa seventeen uh, or nineteen or seventeen. Seb uh, parang mga ganyan, ano. Um, ito yung main gate niya.
Ayan si Patrick Ong Oy. Uh, isa po siya sa nag-aral dito. Tapos yung may-ari po nitong school na to ay um, Chinese Chamber. Lahat ng mga Chinese na nakatira dito sa Bulan, sila ang may-ari nitong school na to. Kaya mahirap to ibenta. Kasi marami ding nagsasabi na bibilhin na raw to. Um, pero ang daming pepperma bago mabili nila ito. Dahil marami yung may-ari nito, lahat ng mga Chinese chamber. Ayun o, up, up and down po to. Kaya tara, pasukin po natin to dito. Ito ano to? Um, office. Office ano? Ayan yung office. Ayan si Pareng Patrick andun kasama ko. Ito room na ito eh. Ayan o. Uh, medyo creepy na agad. Pagpasok mo pala, <laughs> makakaramdam ka na kagad ng <laughs> nakakakilabot. Ayan o. Tapos ito office pa to. Nandito yung mga kasama kong Bravo. Ayan. Tapos ito, tingnan nyo naman na sira-sira na, pero yung mga kahoy, pwede pa, magagamit pa. Ayun, may tumutunog. Papakinggan nyo yon. Wala namang tinig na to. Pero parang may kumakatok sa gate. Ayan. Ito pa yung side niya. Mamaya aakyat tayo doon sa taas. Masukal, masukal na. May mga uh, damo-damo na. Ayun, may langka. Puno ng langka. Ayan siya. Creepy na nitong lugar na to.
Hi, Pams.
Shout out.
Wash out, wash out.
Ito, lilinisan to ni Paring Tano. Dito kami nagpa-practice. May kumakalabog. <laughs> Ito. Ito, hanggang taas pa yan, oh. Ayan, yung taas. Mamaya aakyat po kami dun sa taas. Iikutin natin tong Chinese school na to.
Ito ay dating stage. Um, function hall. Function hall to. Naalala ko nung bata pa ako,
Bata pa ako.
itong Chinese school na to, ito yung ginagawang evacuation center ng mga taga-Sunto kapag mayroong dilubyo or bagyo, kahit ano, um, kung ano mang dilubyo na yan, dito yung evacuation center ng mga taga-Sunto.
Ito mo May badyaw, may badyaw yan.
<coughs> Ah, ito.
Nung bata pa ako,
<laughs> Ito naman.
nagpapasipak ng bakla.
<laughs>
Pag may chicks, kailangan dalhin dito.
Ito naman, naalala ko nito, dito kami naglalaro ng basketball parati. Ngayon, ang dami ng mga ano, mga tanim na nagsitubo na lang. Ito yung kinakabitan namin ng board dati. Dito kami naglalaro ng basketball noon. Ngayon, oh, masukal na. Yung mga palupino na. Medyo creepy to dito. Yung mga kasamahan kong bravo.
Nakapadlak mo pala yan. Baka mo rin yung kanina sa naya, may pagod na ako yung mga to.
Ito dito, medyo nakakilabot to dito. Ah, tumayo yung balahibo ko, guys. Tumatayo yung balahibo ko dito. Kasi dito nakikwento ng karamihan na may mga nagpapakita daw dito, may nagpaparamdam. Itong hallway na to dito. Nangingilabot na ako. <laughs> Ito naman yung dati merong swing dito, dito kami naglalaro noon. Diyan. Ayun, may tao. May sumisilip.
Ingat sa manok.
<laughs> Paring tanaw pala yun. Mamaya aakyat tayo doon. Yung alam ko lang, di ko alam kung anong year to tinayo. Tapos kung anong year, bakit na at bakit na inabandon tong school na to. Ito yung hagdan akyat papunta doon sa taas.
Oh, nakita nyo. Iikutin po natin ito mamaya-maya. Magpapasama tayo sa mga kasama natin dito.
Ayan ang kantin ho.
Oh. Ah, yan ang kantin dati.
Ay.
Abandonadong school. Ito yung Chinese school.
Kimod ako doon sa
Hmm.
Sabi mo kung sabi na
Shout out sa mga eskwela sa Chinese school dati.
Shout out sa mga nag-school dito. Sa school na to. May aso doon.
Kahapon may inabutan ako dito kahapon.
Na.
Now.
Eh, hindi ano.
Hindi wala naman ako. Hindi, wala naman
Hindi man nagagi. Ay, doon na ako, kakaw yaw. Una, nayira ha?
Oo, umagi na ba na yun?
Babae ito, ilagi nga niya.
Kung maging lalaki, kay Sister yun ho, ba kayo?
Pare.
Yun ho.
Yung may simento?
Mm-hmm. Kangusin.
Yung sa barangay ano, sentro. Ano na nagreklamo sa akin kami dito dito.
Ang gusin pa ito na maestro. No, no. Kaya ang tagsaliri sa inyo, gusin. Ang pinakatagsaliri sa inyo, tago-tabi.
Yun man nagagi doon, doon sa yero, lagi.
Ayan guys. Uh, aakyat kami dito sa taas. Ayan, nagkakalabugan. Dito. Ay, mga kasama kami. Ayan. Akyat na kami dito sa abandonadong, abandonadong Chinese school.
Eh, wala pag, pag ma matawid sa mga tabla, di ko na magdara.
Ayan. Umakyat na kami. Ako. Medyo delikado na pala to dito. Ang ginagawa nyo? Ayan.
Abang ako dyan.
Kung nakikita nyo. Andito kami sa taas. Medyo sira-sira na. Delikado lang.
Delikado ng kahoy, oh.
Kasi butas-butas baka.
Ay, pag ko kayo ah. Basta diretso yung natin tutugtungan nyo lang. Wala yun, magpasalig pa yun.
Ayan. Dito kami sa taas. Titingnan namin dito.
Una na doon.
Nandito kami sa taas. Nakakatakot lang kasi yung dinadaan namin, baka butas. May tae. <laughs> Ito. Ito yung room. Medyo delikado ho dito.
Wala, nahulog. Ay, pagkatulog nito, maanahin na doon. <clears throat> Ganun na lang.
Paing Tano, kailan lang nga ito na abandon? Mga anong year ito?
Si Patrick, si Patrick.
Si Patrick?
Oh, kabisado ni Patrick.
<laughs> Patrick yung nakakalam. <laughs>
Si Patrick, nakakaalam.
Yan. Um, halos ko na yung kanya, yung court. Uh, may mga tumubong damo na. Kasi, ayan.
Yan yung kuha sa wala sa yawa.
Nakisayaw man.
Napicture ka, Marian.
<laughs> Ginagawang biro to dito. Ayan. Sa susunod, aalamin ko yung history nitong Chinese school.
Si, si Patrick, kabisado ni Patrick.
Ginoong Patrick, oy.
Anong year? eleven, two thousand eleven. Ito, inabandon. Ano ang dahilan bakit inabandon?
Wala na estudyante.
Wala nang estudyante, wala nang nag-enroll. Ito, may computer room. Laboratory to dito, ano?
Computer.
Oh, laboratory. Ayan, nandito kami sa taas, guys. Tapos, ito yung hagdan.
Oh.
Nabubuksan pa pala to. Ako, delikado.
Ay, pag
Delikado to dito.
Nag-uruyag pa din sa twenty fifteen.
May mga naglalaro pa dito noong twenty fifteen.
Chong Koila, kililipong Koila.
Mochikik.
Tiki.
<laughs> Ito.
Tao-tao long. Tao-tao. Tao-tao long.
Mura pa yung turo. Ah.
Ayan po dito.
Kwarto ni Kong yun.
Sira-sira na nga.
Kwarto ni Kong. Aw.
Classroom yun, no?
Ya? Room.
Ayan pa doon. Medyo creepy itong lugar na to dito.
Ito, may napulot ako. Oh. Bagong-bago. Oh. Ano ito? Pero maniwala ka na ang ukay dili nakasakal. Napuno.
Hmm.
Oo.
Dito kami dadaan sa pinaka-main may hagdan.
nineteen twenty-three pala na yun, twenty-three.
nineteen twenty-three. nineteen twenty-three ito tinayo.
Tinindog. Tinindog.
Tinayo na Chinese school. nineteen twenty-three pala ito tinayo. Or ang Chinese ditong June twenty, June fifteen,
June fifteen, nineteen twenty-three.
nineteen twenty-three. Itong Chinese school.
Guard, pag-ibukas nga ng gate.
Nine, June fifteen, nineteen twenty-three.
Lalabas na kami.
June fifteen.
Ayan. Ang room yan. Anong room yan, Marian?
Manuka.
<laughs> Abandonado na. Yung nagtayo po nito, yung buong kupunan ng Chinese Chamber.
Kaya si Ro, si Rogo.
May tao na lang na yun.
Kakagulat naman to. <laughs> Aray talo. <laughs>
May mapot tayo dito.
Ayan guys, ah, bali palabas na kami. Ah, tapos na kami mag-ikot dito sa loob ng Chinese school. Kasama ko lahat yung buong team ng Bravo, uh, Bulan Rescue Volunteer Association. And uh, uwi na po kami. Ayan, uh, bago kami lumabas, shout out sa lahat ng team ng Team Kabisig, Kalinga Partner, Hello Love Team, um, Los Bimin, shout out. At sa mga nagpapa-shoutout dyan, di ko na kayo isa-isahin, shoutout sa inyong lahat. Ayan, uh, lalabas na ako kami guys. Thank you so much. Si Marian Raso, ayan, shout out. Ayan, uh, thank you so much guys. And uh, God bless you all.